Tito Sotto inaming early Christmas gift ang pagkapanalo sa Eat Bulaga, trademark. Aminado ang dating senador at isa sa miyembro ng T V J na si Tito Sotto o kilala bilang na isang napakagandang Christmas gift para sa kanila ang pagkakapanalo sa Eat Bulaga, trademark. Sa kanilang isinagawang presscon ngayong araw, December six, sinabi nitong masaya siya na na-recognize na pati ng gobyerno na kanila ang Eat Bulaga. Definitely it's a Christmas gift. We're so happy about it being officially recognized by the government, not just by the people, but by law, official recognized ng batas. So talagang parang early Christmas gift, saad ni Tito Senador. Ngunit sa kabila nito ay hindi pa nila talaga napag-uusapan kung ano pa ang kanilang next plans at kung kailan nila ito planong gamitin muli. Perhaps, after the presscon or after the day we'll discuss the other legal matters on our own kung ano ang plano namin doon sa amin, G pangalan, pagpapatuloy ni Tito. Chika pa niya, alam na rin naman ng mga dabarkads na sa kanila talaga ang Eat Bulaga. Ang biro ko nga doon sa mga kausap namin noon sa korte, sabi ko, ang alam ng tao, T V J is Eat Bulaga. Eat Bulaga is T V J. Kayo lang ang hindi nakakaalam, pagbabahagi pa ni Tito Senador. Say naman ni Joey, kahit paanong itawag sa kanila, Mapa, E A T, o Eat Bulaga, ay okay lang sa kanya. Natatawa kami, hindi kami nagagalit. Hindi katulad sa kabila, papagalitan. Kahit matatanda ng binabastos nila, kami hindi eh. Sasabihin lang namin, uk lang yun. Kami rin naman yun. Totoo naman. Kaya kahit E, okay lang kami. Kahit A, okay lang. Kahit T, okay lang. Kami pa rin yun, segunda ni Joey sa pahayag ni Tito Senador. Pagbabahagi naman ng kanilang abogado na si Attorney Enrique Buco de la Cruz, noon pa man daw ay inabisuhan na nila ang kanilang kliyente na pwede nilang gamitin ang Eat Bulaga bilang titulo and show. Ang opinyon talaga ng Divina Law, pwede nang gamitin kahit noon pa, even before the decision came out dahil nga yung rehistro nila hindi para sa entertainment. Ang rehistro nila ay para sa merchandise gaya ng sinabi ni Tito Senador, lahad ng abogado. Pero pinili na lang raw ng T V J na gawin ang sumailalim sa proseso para maging maayos ang lahat. Dagdag pa ni Attorney Buco, sila ang pumili eh. Si T V J ang nagparaya street, sinabing ayaw namin ng gulo. Tutal may proseso, sundan natin ang proseso. Nirespeto nila. Ngayong lumabas na at sinasabi mismo ng gobyerno na ang talagang may-ari ang may karapatan sa title na Eat Bulaga, o E B, ay ang T V J, ay dapat sila naman ang rumespeto para isa lang ang gagamit. Kung ang tanong say kailan pwedeng gamitin, anytime. Say naman ni Vic Sotto, siguro pag tumigil na yung gumagamit na iba at nagpakita ng respeto, yun na siguro ang tamang panahon na gamitin.
Dagdag pa niya, pagka nagpakita na sila ng respeto at tigilan na nila ang panggagamit ng hindi na sa kanila e mas masaya at siguradong hindi lang Merry Christmas kundi Happy New Year talaga. This is Mister Kasagpa. Subscribe for more news updates.